Mainit ang tanghali at kumikislap ang alikabok sa kalsada nang madaanan ni Nico ang asul na toldang may malaking karatulang checkpoint. Suot niya ang puting polo at berdeng pantalon ng senior high, nakabackpack at may hawak na itim na full-face helmet. Pinahinto siya ng pulis na may hawak na citation pad. Sa gilid, nakaayos ang mga orange na cone at sa likod ay may dalawang motor na kapwa pinahinto rin. "Lisensya at rehistro," sabi ng pulis, mariin ang tingin, nakaturo sa kanya. Hindi agad nakasagot si Nico. Kinapa niya ang bulsa, binaligtad ang pitaka at tinangguan ang nakasandal sa scooter na parang biglang bumigat. "Sir, estudyante po ako. Wala pa po akong lisensya. Hiniram ko lang itong scooter. May exam po kami. Ito po ang helmet ko. Suot ko sana, kaso pinahinto niyo ako." Tumaas ang kilay ng pulis. "Walang lisensya? Nakascooter sa National Road? Alam mo bang pwede kang ma-impound, ikulong at ipatawag ang magulang mo?" Hinawi nito ang citation pad, parang nag-aayos ng sandata. "Anong pangalan mo?" "Nico po, grade 12. May permit po sana ako noon pero nag-expire na. Hindi ko na na-renew. Inaamin ko po ang mali." Nagsalubong ang kilay niya, hindi dahil matigas, kundi dahil bakas ang hiya at kaba. Sa palad niya, nararamdaman ang bahagyang panginginig. "Alam mo," tuloy ng pulis, "ang ganitong kaso, mahaba ang proseso. Pwede nating ayusin para hindi naman tagal. Pero," nagpalinga siya, saka ibinaba ang boses. "May multa, yes. Pero pwede rin may dagdag, pangkape. Para hindi ka maabala." Napalunok si Nico. Sa kwento ng ibang kaklase, ganyan ang tono kapag gustong umiwas sa resibo. Pero naaalala niya ang bilin ng tatay niya, na bihirang umuwi, na kapag nagkamali ka sa kalsada, umamin, humingi ng tiket, huwag kang papasok sa usapang hindi tama. Nang maramdaman niyang kumikislot ang bibig niya para magsalita, naunahan siya ng sigaw ng pulis sa likod. May isa pang rider na pinaatras rin, pinasipol sa gilid. Tila may kopya ang galaw. "Tay, patawad," bulong ni Nico sa sarili. Nakatingin siya sa cellphone na nasa bulsa, parang mabigat na bato. "Sir, pwede ko po bang tawagan ang tatay ko? Para may makakausap kayo. Hindi para makiiwas. Gusto ko lang pong ipaliwanag."
Tatay mo? Ano yon? Politiko? Sige, tawag ka. Pero habang tumatawag ka, kukunin ko ang susi at i-impound ko na ito.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Humigpit ang hawak ni Nico sa helmet. May ide-deliver siyang printed prototype sa physics lab, tigi-isa dapat sila ng grupo, at siya ang nag-volunteer na mag-print sa isang shop sa kabilang bayan para makatipid. Sa loob ng backpack ay mga bond paper, karton at maliit na 3D printed na pyesa. Kung ma-impound ang scooter, wala siyang maibabalik sa grupo at babagsak sila. Kinuha niya ang cellphone at tumawag. Ilang ring, sinagot ng mababa at paos na boses. Hello? Tay, si Nico to. Nahuli po ako sa checkpoint. Wala po akong lisensya. Nilunok niya ang hiya, pinakinggan ang maikling katahimikan sa kabilang linya. Akong may mali, tinatanggap ko po ang ticket. Pero parang hinihintay nila na may ayusin. Natatakot po ako. Huminga ng malalim ang boses. Nasaan ka? I-share mo ang lokasyon. Nasa tapat po ng maliit na talipapa, yung may asul na tent. Sige, huwag kang makikipagtalo. Huwag kang magbibigay ng pera. Hihingi ka ng resibo. Papunta kami. Napatingin si Nico sa salitang kami. Hindi niya alam kung sino ang kasama. Inilayo niya ang telepono sa tenga, sinubukan maging kalmado. Sir, sabi niya sa pulis, papunta po ang tatay ko. Hihingi po ako ng ticket para magbayad sa tamang paraan. Nag-iba ang ekspresyon ng pulis. Parang natigilan sandali bago tumawa ng pilit. <laughs> Oh, ticket kung ticket. Pero kahit may ticket ka, impound pa rin. Wala kang lisensya eh. Kung ganun po ang SOP, susunod po ako. Pwede po bang tawagan niyo ang towing? Gusto ko pong ma-document. Sa tabi, may isa pang pulis na nakaupo sa motor. Parang naiinip. Utol, iproseso mo na. Ang dami pang rider. Sabi nito sa kasamang humuhuli. Baka maabutan ka pa dyan. Makalipas ang 15 minuto na tila oras ang katumbas, sumulpot sa dulo ng kalsada ang itim na SUV. Kasunod ng isa pang sasakyang may kulay asul na plakang nagliliwanag sa araw. Bumagal ang usad ng traffic. Lumapit ang dalawang lalaking nakaitim na barong at may radyo sa tainga. Bumukas ang pinto ng SUV. Bumaba ang isang lalaking nasa mid-50s, katamtaman ang taas. Suot ang simpleng polo na kulay buhangin. Nakasalubong nito ang sikat ng araw at kumislap ang maliit na lapel pin sa dibdib.
"Director Ramon Villarreal, CIDG," bulong ng isa sa mga manonood, nagulat sa sarili. Pero si Nico suminghap lang. Hindi niya inakala na pati ang dalawang kasamang opisyal ay sasama. Hindi niya naman hinihiling yon. Ang alam niya lang, tatay niya ang paparating. "Nico?" tawag ng lalaki. Kalmado ang boses. "Ayos ka lang ba?" Tumango si Nico. Nangingitim ang hiya. "Tay, akong may mali. Wala po akong lisensya. Hiniram ko lang." "Alam ko." Putol ng ama, ngunit may lambing. Pumikit sandali si Director Villarreal. Huminga ng malalim at hinarap ang pulis na humuli. "Magandang tanghali, officer. Ako si Ramon Villarreal mula CIDG. Hindi ako narito para manghimasok. Narito ako para siguraduhin tama ang proseso at para ipagpag ang sarili kong kahihiyan sa maling ginawa ng anak ko." Kagat-labi si Nico sa huling linya, lalo't naririnig ng mga tao. Napaatras ang pulis, gulat na gulat, ngunit pinilit lumanghap ng hangin. "Ah, sir, pasensya na po ha, random checkpoint lang." "Violation, no driver's license." "Correct. Ano ang SOP?" Tanong ng direktor. Malamig pero hindi mapanindak. "Mag-i-issue po ng citation. Tapos, impounding po ang sasakyan dahil walang lisensya ang driver." "Tama." Tango ng ama. "At dapat may inventory bago i-turn over ang motor at dapat may resibo. Bilang ama, tanggap ko ang multa at ang abala. Bilang opisyal, ayaw kong makakita ng kahit anong areglo. Naiintindihan mo?" Napalunok ang pulis. "Opo, sir." Panandaliang sumulyop ito sa kasamang na biglang nag-ayos ng upo. "Mag-i-issue po ako ng temporary operator's permit para sa penalty at impounding receipt." "Sir, pwede po bang ilipat sa authorized towing? Wala pa po dito yung accredited." "Tatawagan namin ang CTTMO para transparent. Salamat." Tugon ni Villarreal. Saka humarap sa anak. "Nico, titingnan natin ang papeles ng motor. Kung may rehistro at ORCR ang may-ari, mas madali ang claim. Pero hindi ka uuwi na minamaneho to. Maiiwan ito sa impounding. Sasakay ka sa akin. At bukas, mag-e-enroll ka sa driving school. Ako ang magbabantay." Namula si Nico. "Opo, tay."
Habang inaayos ang tickets, may ilang tao ang kumuha ng video. Lumapit si direktor sa kanila. "Pwede pong i-document, walang problema. Pero pakiblur ang mukha ng anak ko. Estudyante siya. Ang mahalaga, makita niyong sinusunod ang proseso." Sa mesa sa gilid ng checkpoint, inilatag ng pulis ang papel.
"Sir, may isa lang pong housekeeping. Nagpapasalamat po kami na hindi kayo nagalit." Ngumiti ng mahina si Villarreal. "Bakit ako magagalit? Asawa ng galit ang abuso. Dito, batas ang masusunod kahit anak ko pa ang tamaan." Napatingin si Nico sa ama, sa mga butil ng pawis sa sindido, sa linya ng pagod na para bang galing sa meeting bago dumiretso rito. Doon niya muling naalala kung bakit laging gabi umuwi ang tatay. Maraming hinahabol na kaso na mas mabigat kaysa sa lisensya. At ngayon, siya pa ang naging dagdag. Dumating ang towing ng CTTMO. May checklist sa clipboard. Nagsagawa sila ng inventory. Kulay, plaka, kondisyon ng gulong, gas level, marka ng gasgas. Pinirmahan ng pulis at TMO. Pinirmahan din ng may-ari ng scooter na dumating at nakisuyong tiyuhin ni Nico. Natapos ang lahat ng walang sigawan, walang lihim, tanging tunog ng ballpen at pirma at ang pagbuntong hininga ng araw. Bago umalis, lumapit si Villarreal sa pulis. "Officer, pwede ba kitang kausapin sandali?" "Opo, sir." "May balita kasi akong may mga checkpoint na nag-iimbento ng dagdag bawas sa multa o kaya ay nag-aalok ng shortcut. Hindi ko sinasabing ganun ka, pero kung may ganitong nangyayari sa linya ninyo, mag-report ka. Ang checkpoint ay para sa kaligtasan, hindi koleksyon." Kumurap ang pulis at tumango. "Naiintindihan ko po, sir. Sa totoo lang, may mga kasamahan talaga. Pero ngayong alam kong anak nyo ang nahuli at pinatiket nyo pa rin, parang naalala ko kung ano talaga dapat." "Huwag niyong alalahanin kung sino ang anak ko. Alalahanin niyo kung sino kayo, tagapagpatupad ng batas." Nagpasalamat siya, nag-abot ng kamay at tinapik ang balikat ng opisyal. "Salamat sa pagsunod sa proseso." Habang nakasakay na sa SUV si Nico, pinisil niya ang helmet na piniling bitbitin kaysa iwan. "Tay, salamat po. Pasensya na talaga." Pinanood sila ng ama sa rearview mirror bago sumagot. "Anak, mas gugustuhin kong mapahiya tayo sa harap ng checkpoint kaysa makasanayan mong umiwas sa tama. Sakit ng ulo ang pagkakamali, pero gamot ang pag-amin." May ngiting banayad sa gilid ng labi ng direktor. "Bukod pa dyan, matagal ko nang gustong makita ang checkpoint SOP ng live. Salamat at may field demo akong libreng napanood." Nakahagikhik si Nico sa gitna ng hiya. Field demo. Ako pa talaga ang subject.
Ngayon, rules natin. Itinaas ni Villarreal ang hintuturo. Pinipigilan ng ngiting ama. Una, driving school. Ikalawa, kahit may lisensya ka na, helmet palagi at kumpletong papeles. Ikatlo, kapag may opisyal na nag-aalok ng shortcut, tumanggi at humingi ng resibo. Ikaapat, nag-isip sandali ang ama. Yakapin mo muna ang mama mo pag-uwi natin. Muntik na siyang himatayin kanina sa kaba. Opo, sabi ni Nico, tapat. Tinakpan niya ang mukha ng helmet. Parang gustong magtago pero natatawa sa sarili. Tay, proud pa rin po ba kayo sa akin? Mas proud ako sa anak na marunong umamin kaysa sa kayang umiwas. At proud din ako sa pulis na kahit nagulat ay natuto rin. Kinabukasan, sa internal memo ng lugar na yon, ipinadala ang screenshot ng checkpoint incident report. Violation? Driving without license. Student. Expired SP. Action? Issued TOP, impounded vehicle, coordinated with TMO. No irregularities observed. Sa dulo, may paalala, huwag niyong gamitin ang checkpoint para sa areglo. SOP only. At sa eskwelahan, dumating si Nico gamit ang jeep. Inihabilan niya sa advisor ang nangyari. Tinanggap ang late penalty sa project at nag-volunteer na doblehin ang gawa sa susunod. Nang gabing yon, sabay silang kumain ng pamilya. Simple lang, sinigang na baboy, malamig na tubig at mahabang buntong hininga ng ina na napalitan ng ngiti. Minsan, ang checkpoint ay parang salamin. Ipinapakita kung sino ka, hindi lang sa mata ng batas kundi sa harap ng sarili mo. At ng araw na yon, isang estudyante ang natutong huminto, umamin at humakbang muli sa tamang daan. Isang pulis ang napaalala sa dignidad ng uniporme. At isang ama, ang chief ng CIDG, ang pinili na ang tunay na kapangyarihan ay hindi yung kayang pumikit sa mali, kundi yung marunong manindigan kahit ang sariling anak ang maaabala.
Thank you for watching, mga katito. I-click lang ang video sa itaas para sa next story.